So yun nga guys, welcome to my vlog na naman. At so ito nga guys yung mga nakolekta natin. Ayan. So ito po yung maya-maya na original. Ayan. Ayan. So ito pa po. Sabay ito naman yung lapo red. Ayan. So magaganda pa yung mga hasa. Pangtinda natin ito mamaya sa palengke. So tatlong bangka na po ito yung dumating. So pupunta tayo dito sa kabilang bahay. So ito, titimbang na naman tayo ng isda dito guys. Guys, sobrang dami ng isda.
Pag-ihaw mo. Ihaw. Napaihaw kayo ni Kuya.
Oh, ayan. Halo-halo yung mga isda dito.
Aray ko. Kala ko pagi na nag-ano sa paa ko.
Yan, mga isda. So ito na guys yung natimbang nating isda. Yan guys. So yan yung bagong timbang natin. Ayan yung pinunta natin ngayon sa bahay ng kabila. At idadagdag natin dito sa isda natin. So apat na bangka na po yan lahat. So yan nga guys, yung mga nakuha natin mga isda. So yan. At nandito pa po yan. So andito pa po yung isa. At yan po, apat na bangka na po lahat yung ating mga nakolektang isda. So dito nga guys, nag-aabang pa tayo dito ng mga naglalaot pa. So dalawang bangka pa ang ating hinihintay. So dito naman guys, ayan na po yung huling ano, nakuha kong isda. At hindi na ako nakapag-video sa pagtitimbang kasi nga sobrang busy at ako lang din mag-isa ang nagkokolekta. Puno siya ba?
Baka mahulog na rin din.
<laughs>
Ayan. Mapansin, nawigit na yung iba.
Takpan ko rin ang upuan niya. So yun nga, ayan guys, natapos na natin ikamada yung mga isda. So punong-puno po yung ating lalagyanan. So yan, nakaibabaw yung mga pula lahat. Mayroong loba. So yan na guys, punong-puno yung ating makmakan. Yan. So ang gaganda ng isda natin ngayon guys. So wow. Po yung ating mga nakolekta, isang bangka, dalawa. So dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So yan, anim na bangka po yung naglaot ngayon. So anim na bangka na po yung laman po ng ano na yon, laman ng makmakan. So anim na tao na po yon yung laman ng isang makmakan. So yan nga guys, at magda-drive na tayo ng tricycle. Pupunta na tayo ng Poblacion sa public market ng Narra. So yun na lang guys.
So yun nga guys, at nandito na ako ngayon sa palengke at hindi na po ako nakapag-video ng pagbabiyahe ko kasi nga malubak po yung daan namin palabas dito.
Dito na ako ngayon sa public market ng Nara.
At ako lang din nag-isa na nagda-drive at ako lang din isa sa tricycle at walang taga-video po ako. At yan po yung mga nakuha nating isda at saka yan po yung mga public market po dito sa bayan ng Nara. So nakatiles pa po yung market dito sa Nara.
Saan kaya makabili ng Mountain Dew ah? Wala nga ni.
So yan nga guys, is bayad lahat ng isda is nasa 9,570 lahat-lahat na po. So yung sa gisin natin is 160 po yan. Ayan. So yung bisugo natin 140 lang yan. Saka ito naman yung pula natin is nasa 300 po yan. Sadyang masyadong mahal talaga yung pulahan. Ito bislaw naman po. 160, 180 lang po yung bintahan nito. At ito naman yung mga kilawan, nasa 180, 160 lang din bintahan nito po guys. Wala kasing presyo dito guys kasi mayroong mga kalaban po dito sa kabila. So yan po yung kalaban natin sa isdang bato ngayon. Ayan, kaya walang presyo yung isda natin ngayon sa pagbibinta. Ayan, 140 lang all pot. Dito naman sa kabilang gilid mayroong baritos 80, galunggong 100. So yung tulingan natin 80 lang yung slice. So yan guys. Blue Marlin, mayroon daw Blue Marlin. Sa yung Blue Marlin. Ah, ito Blue Marlin ba to?
Oo, 180.
Piki man Blue Marlin yan.
250.
250. Napaka-special naman ng Blue Marlin ninyo na to. Ito 50 naman to, tamba nila. Ito 80.
Darwin!
Anong tawag dito? Balikan lang daw na matanda yan. 80, 80. 80.
Ma'am, barya ma'am. Ayan na siya, papunta na siya. Ito.
Balikan lang daw yan. Sa inyo ma'am, balikan na ma'am, lapo ito. 300 yung kilo sir. Pula. So umpisa na natin yung pagtitinda ngayon. Ang oras natin ngayon ay 4:40 na. So hapon na.